Ayun, WordWar Kawong event. Nandito pa rin tayo sa Guagua, Pampanga. Pangalawang laban ng gabi, Pampanga, mag-ingay muna tayo! Maraming salamat sa Ticket Out, kay Mister Presidente, V P niya, si Bounce. Uh, sa aking kanan, mula pa Pampanga, pakilala.
Job Team Ayos, uh, shoutout sa lahat.
Sa aking kaliwa naman, galing Guagua, Pampanga din, pakilala.
Yo, bounce nga pala.
Masasabi ba nila na kami ay nagkamali sa mga pangarap namin ay lalo pang nagpursige, kaya na marami diyang iba na mahilig mangutya, wala pa kami sa itaas, hinihila na kami pababa. Pero tuloy pa rin sa pangarap kahit na minsan mahirap, mga problemang binubuhat pasan ko sa aking balikat. Nagtakpaos man sa pagod dito ay naaalis dahil sa suporta ng bawat isa ito ay natiis. Kung iisipin mo lang, hindi to madali, marami pang pagdadaan ng puro pagkakamali. Basta lagi mong gawin ay maging matatag. Huwag mong isipin ng pangarap mo ay matitibag. At lagi ring isipin na di ka nag-iisa, merong barkada ka, pamilya at ang ating Diyos Ama. B W P ang grupo kong kasamang naglakbay, sabay-sabay harapin ang ating tagumpay.
Shoutout sa girlfriend ko. Salamat sa Dice One, The Met, three Star, kaya parang Abel Marlboro, kay Boss Pino, Boss Nico Alfonso, BETIS WORKS, Sunpro, Panipon Records sa Eli Dikdikan sa Baluarte. Team M N L, Aper Malakas, Greg Gadabu. Mga Cabanatuan at salamat kay Sir Sinyo. S K.
Nanalo si Jap ng coin toss, pinili niya mauna si Bounce. ninety seconds dapat. Unang round para kay Bounce.
Tahimik lang, tahimik lang, tahimik lang. Hey!
Yo! Battle lang bro! Mukhang yata sa'yo hindi. Kung sa Baluarte, sinuwerte, sa WORDWAR, hindi. Takbo! Rusi versus Honda. Kahit nakaset up ka, hindi ka sa akin sapat. O hindi ka sa akin sapat. Dahil kaya kong sumabay sa'yo gamit lang ang Honda. On the spot! Rusi hanggang quinta, hangaba. Parang yung mga linya. Pero sa totoo, totoo lang naman, wala naman talagang kwenta. Oo, kaya sa laban nating dalawa, hindi ka mananalo. Parang mata lang ng lolo mo, Japs. Malabo. At speaking of manalo, si Lazy laging nananalo. Kahit sino, kanyang tinatalo. Pati nga kaibig.
Warning sa likod ah!
Pati nga kaibig.
Hey!
Pati nga kaibigan niya eh, kanyang tinatalo. Oo, kanyang tinatalo. Kinatot niya kasi yung girlfriend ng kaibigan niya, okay lang sa kanya, masabihan lang nananalo. Tarantado! Iba yung nananalo sa nananalo. Tandaan mo.
Check! Usap nga tayong dalawa. Di ba lazy ka? Ba't kinantot mo siya? Huwag mo sabihin sinipag ka. Hindi na dapat lazy pangalan mong tarantado ka, dapat industrious na. Tapos humingi kayo sa amin ng respeto. Pero kayo rin yung walang respeto. Tulad kay Mister Dikdikan, tribute sa inyong pinuno. Pero hindi pa tapos yung event, nagalisan agad kayo.
Tangina oh.
Hoy, isa pa, papalabasin namin kayo ha.
Hindi pa tapos yung event, nagalisan agad kayo. Tama nga lang na Smoke ang pangalan ng grupo dahil pagkatapos yung makapunta sa mainit na laban, bigla na lang kayong naglalaho. At hintayin nyo, dito sa Guagua, pirmahan ni Mayor Dante yung papeles na kami na yung mamumuno. Sa oras na mangyari yung jobs, lahat ng Smoke Pro tatanggalin namin sa aming departamento. At hindi nyo napansin, dami naming nakukuha ng award kasi hindi kami tamad. Kayo walang nakukuha kasi lahat kayo tamad. Mga pangarap namin matutupad kasi hindi kami tamad. Kalaban mo masipag, hindi kasi tamad. Lahat na aking gagawin. Huwag lang maging tamad, tignan nyo naman si tamad. Mukhang tinatamad kasi sa round one ko palang patay na sa akin tong tamad. Huwag mo nang iribat yung tamad kasi hindi ka nasisipag pa. Kasi kung totoong masipag ka, dapat dito sa World War Kahong, dapat tumulong ka.
Isang round para kay Jap, tahimik lang tayo.
Yo! Pag pinatay niya na daw ako, siguradong on the spot. Kapag ako ang pumatay, tangina mo, di na kita gagamitan ng kahit ano, siguradong one shot. At, at ano yung sinabi yung kanina? G-Boy as S K, tinawag niyo akong bano. Tang ina nyo, tsaka nyo na lang ako tawagin bano kapag dito sa harap ko, pinagsabay ko kayo. At ano bang pinaglalaban nyo? Ba't kayo galit na galit sa akin? Ano bang pinaglalab? Ano bang inyo pinaglalaban? Hindi nyo ba, hindi nyo ba matanggap kung ano ang ginuhit sa inyo ng kapalaran at world war? Bago sa pandinig, di ba? Kaya papatunayan ko kung sinong tunay na Satan dito. Kaya kong pumatay na malakas na apoy gamit lang ang abaniko. Abaniko! Kala ko bibigyan mo ako ng kalabang malakas pero binigay mo sa akin mangmang. Oo, kaya kong pumatol sa utak talangka pero hindi sa utak alamang. Malamang, may dahilan ka kung bakit si Bounce gayon ang karap ko. Dahil pagkatapos kong balian ng galamay ang B W P, ulo naman ang papatayin ko. Kinakalantari ka ng mga letra ko kaya nga abutin mo sa akin malakarin yung brutal. Ang pagiging halimaw ko sa gitna ng entablado mas sobra pa sa natural. Ang pagiging halimaw ko sa gitna ng entablado may sobra pa sa natural. At ano bang? Isang buwan na ako nanahimik, isang buwan na ako nanatili sa tundo. Pero imposible ka pa rin manalo sa akin para pinil, para pinilit mo pinatayo ang lumpo.
At baka gusto mo makita ang kapiranggot sa ugali ko. Hindi hindi kita sasantuin kahit sino pang maging padrino mo. Ultimo yung mga kagrupo mo nga, pinapalagan ko. Pagkatapos ko kayong itong bado mo na lamang di ko iniiwanan sa bahay ang bayag ko. At panibagong yugto na naman. Kaya ngayon tayo ay magkasubukan. Wala akong pake kahit wala akong pake kahit magtulungan pa na kayo ng mga kagrupo mo, kahit sa mga linya kayo ay magkasubuan. Kahit walang limit, kada round natin kaya kong tumabla, kahit walang tulugan. Isa-isa ko kayong itataw para naglalaro ako ng domino, kayo magsisilbi akong laruan. At ano to, lokohan? Pareho tayong baguhan pero sanay ako sa wasakan. Ultimo gagaw gagaguhin ko, ganyan ako makipaggaguhan. Bawat papel magliliyab kapag sinimulan kong duraan. Hindi ako tatanggi sa'yo kahit yung laban natin magdamagang Hindi ako tatanggi sa'yo kahit yung laban natin magdamagang durugan. At parang ako si Efren Bata kapag sumipat ng anggulo, siguradong walang palya. Kahit anong gawin mo, bounce, malabong magal, malabong malya, ma, kahit anong gawin mo, bounce, malabong mangyari, maging matunog ang papel kaysa sa barya. Wala tong aberya, siguradong diretso sa gasa. Dahan-dahan ko padadaanin sa leeg mo ang katana, ganyan ako magasa. Malaki ang pagnanasa mo na ibigay sa akin ang unang pagkatalo ko. Pero malabong mangyari ngayon yung parang iginuhit mo na nakapikit ng arkapelago. Parang akapela to, alam ko sasablay ka pa rin, boy. Yung paghila ko sa'yo pabahin, pababahin, di biglaan, para ka lang umapak sa kumunoy. Bawat letra ko'y umaapoy na di mo kayang maapula. Siguradong sunog lupnos balat kapag sinubukan mong umapila. Kapag sinubukan mong umapila. At hindi muna tayo magkilala. Hindi ko pa tinodo dito sa round one. Ito pa lang ang aking unang paalala.
Pangalawang round para kay Bounce. Tahimik lang tayo.
Yun na ba yun? Tangina, kala ko lumas ka. Mas humina ka yata ngayon. Tangina, ala. Di ka na naman sumusunod sa oras. Sabi niya, Nico, bakit ganito? Nico, bakit ganito? Wala si Nico! Anong natural-natural? Ito yung natural. Game! Game, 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 game. Ba't mo tinanggap yung laban nating dalawa? Sa tingin mo, kaya mo na? Dapat sinubukan mo muna sa S K. Ay mukhang sa S K nga di ka obra. Sa presidente pa kaya? Bakit kasi ganito yung hinahin? Gusto ko malakas, hindi hinahin. Masarap lang nung tingin ng hen. Kung lagay mo sa tubig, lagyan ng magic sarap, tapos yung apoy medyo hinahin. Pagluto na, dun na kainin. Sa lahat na sinabi ko, hindi nila nagets. Ikaw lang kasi yung manok dito, Japs, kaya siguradong chicken nuggets. At alam ko nagpatulong ka sa, la sa lahat ng Smoke Pro magsulat kasi tamad ka. Walang kwenta. Kahit lang ng Smoke Pro magsama-sama, kayang-kaya. Kahit may crime mo ka nakasama na piling ng bog, di ako nababahala. Tandaan mo, Japs, ako ang luni ng Pampanga.
Tapos pag nagpe-perform, nagyayabang. Hindi nyo naman kayang magpa-hype. Oo, hindi nyo kayang magpa-hype. Ayoko nga pala, idol nyo siyang Bo kasi hindi nyo kayang mag-live. Dapat hindi smoke production, dapat vocal production. Una daw nakalaban si Dansky, bilugin na muka. Pangalawa daw si Drex Pariaba. Baka sa susunod daw, triangulo na. Oo, triangulo na. Tama ka, Lazy. Yung pangarap mong makalaban na triangulo, logo na pala ng Illuminati. Oo, ito ko yung triangulo. Ano yung triangulo? Yung tinry mo pero magulo. Pero teka, tatandaan ko, yung relo niya, pinagyayabang niya sa akin. Baka gusto niyo, waterproof daw, basta wag niyo lang basahin. Wag basahin! Waterproof! Literal na bobo! Oo, literal na bobo! Alam mo yung literal, ha? Alam mo yung literal? Pagtapos ng letter Q, yung letter R!
Para kay Jap, tahimik lang tayo.
Yo! Feeling loony! Halatang pabida ka! Oo, alam kong wala si Nico kaya humarap ako sa camera. Sa bawat pasabog na ilalahad ko ngayon, ang maidudulot sa iyo ay pagkabingi. Yung matuwid na paniniwala sa sarili mo, unti-unting matatabingi. Ituturing mo, ituturing mo kung isa sa sinag ng araw. Sigurado, siguradong masisilaw ka. Bawat bitaw ko, mapupundi, mapupundi ka na lang at mawawalan ng silbi na parang ilaw ka, malahalimaw ba? Kaya bawat buklat ko sa itim, bawat buklat ko sa Biblia at ang itim na liham lang ang iyong makikita at mababasa. Oo, alam mo na kung ano ang paparating na parang pag-asa habang ako naman ay nasa. Nasa taas na ako ng tugatog habang ikaw pahakbang ka pa lang. Alam ko na panganga at napahanga na kita magmula nung unang kalabang ko pa lang. At ano yung sabi mo? Gusto mong bumalik yung G-boy na malakas at malupit. Sige, kapag bumalik yung G-boy na gano'n, iharap mo sa akin, papatayin ko siya ulit. At Luni ng Pampanga. Hey, hey! At Luni ng Pampanga. Bugok, kala mo naman totoo. Kung gusto mo magpakaluni, matuto kang tumugma at isabay mo sa beat yung mga kanta mo. O di ba? Hayop, malakas. Hayop mag-flow parang tumutula. Para kang panabong na manok kaso yung hindi tumutuka. Mulat na ako sa kahirapan. Hindi mo katulad na piling pasosyal. Kaya kong patigilin na oras mo na literal kapag sinaksak na pita ng punyal. Animal pa ako sa kriminal. Kaya napakamalas mo at ako ang nakatagpo. Parang, parang mawawala ka sa ulirata sa sarili mo. Parang bigla ka na lang nagtampo. Baka pagkatapos ng laban na to, sarili mong mga kagrupo di ka nagagalangin. Baka sarili mong konsensya, baka sarili mo rin konsensya di ka nagdadalawin. Kaya ikaw ay lalangawin. Isang, isang linggo kong paghahanda, alam na alam kong kulang pa para sa'yo. Pero kahit umilag ka, matatamaan ka pa rin kapag ako ang nagbayo. Ngayon ay mga api na ang inaakala niyong tamad, pero sa pagpaslang ng bobo masipag.
Para kang motorsiklong nakapagbanggaan sa tren, malabo mo akong matinag. At alam kong isang ilusyon lang sa'yo ang makaharap ako, pero ngayon ay personal na. Ako yung batang mahilig lang makipaglaro, makipaglaro sa'yo dati, pero ngayon ay criminal na. Kaya siguradong critical hit ang aabutin mo sa akin kapag ako ang nag-beast mode, malupit pa ako kay Trenda. Hindi ko na kailangan ng third eye na para bang si Vincent kapag... Hindi ko na kailangan ng third eye na para bang si Vincent. Ito na apoy ang babalot sa'yo kapag nagtanggal na ako ng benda. Kaya huwag ka nang sumalungat, sumabay ka na lang sa agos. Alam mong hindi ka titi- hindi kita titigilan, bounce hanggang sa tayo ay matapos.
Pangatlong banat para kay Bounce.
Sumabay na lang daw ako sa agos. Ikaw pag namatay ka, sana isda ka na lang mas ayos. Para man matutunan mo kung paano sumabay sa agos. Pagtapos daw ng laban namin dalawa, mga B W B, hindi na ako gagalangin. Tarantado lahat ng puso nila nasa akin. Yo, round three. World War present, kahung. Bagay na bagay sa'yo. Kasi hindi ka marunong mangagat. Hanggang kahong ka lang kasi. Kaya sinakto sa'yo ni Nico yung pamagat. Masarap ka daw pulutan. Kaya papatay ako ng aso. Wala akong pakialam sa kaso. Hindi ako magpapatalo. Tawagin mo akong A, bugado. Pag ako bumitaw, maintindihan mo. Parang si Tipsy at Balakit pag nagurado. Eksakto, kumpleto. Parang Marso hanggang Enero. Ikaw kulang ka sa akin, Japs. Pebrero. Sa itsura mong ganyan, mukha kang walang gagawing maganda. Kaya pala sinabi ni Crime One sa akin, kung hindi ka magbe-birthday at di ka kukunin ng ninong, di ka magsisimba. Pero teka, siyempre magre-rebat siya. Sasabihin niya paano ako magsisimba, ako iglesia. Hindi rin ako naniniwala. Paano ka magiging iglesia kung Edgar ang iyong parokya? At shoutout kay Francis De Vera. Sa pinuno nyo kahit wala na siya. Gusto nyo real talk? Yeah! Nag-rap ako dahil kay Francis. Oo, totoo. Pinilit kong maging magaling dahil kay Francis. Binuhay namin yung patay na hip-hop dito sa Guagua dahil kay Francis. Kaya meron kayong bounce na nakikita eh. Dahil kay Francis. Kaya Francis, sana malaman mo kahit na wala, wala ka na, sana malaman mo na idol na idol kita. Francis! Francis Magalona! Kala mo di Vera? Oo, totoo. Nagbuhat ako ng sariling bangko. Pero hindi ako nagsisi sa lahat ng ginawa ko. Tignan mo naman dito sa Guagua, pinakamalakas na grupo, Highlight B W Pro. Ngayon, lamesa na binubuhat ng grupo. Alam niyo bakit? Ikaw alam mo bakit? Paghahampas kasi namin sa inyo. At hindi ako takot sa At hindi ako takot sa inyo. Tandaan nyo, World War to. Protektado ako ng mga arma. Ay hindi! Guagua to! Protektado ko mga arma! Kalaban ko sa Baluarte, four zero. Kaya pala mayabang, undefeated. Bakit ako din naman eh? Wala din akong talo. Pero wala din akong panalo.
Wala din, wala din ako panalo. Alam mo tawag doon, Jobs? Yun ang tunay na undefeated! Kaya paluin ng paa nang hindi na makatakbo. Ay hindi, pagbababarling ko na yung paa nang hindi na makatakbo. Ay hindi, puputulin ko na yung dalawang paa nang hindi na makatayo. Palat ng tinira ko kung di nyo napansin. four zero kasi yung kalaban kaya binaba ko yung standing. At, teka muna, naalala ko. Sinabi niya, maapil daw si Babaero. Tarantado, lahat tayo dito may apil. Alam mo yung apil? Apelido! Bago matapos yung round three ko, pagmamalaki ko muna si Babaero kasi nagbago na siya. Oo, nagbago na siya. Bumili nga ng maraming brief na hinse para nakahanes daw siya.
Banat para kay Jhapz, tahimik na tayo.
Yo! Shoutout daw kay Francis De Vera. Para ka nangangampanya. Buti nilang sinoutout mo siya dahil inamin mo rin nang galing ka sa kanya. Ito na nga aking ikatlong paalala. Huwag mo nang subukan magtakip pa ng tenga. Ikaw mismo yung tinutukoy ni Francis M sa kanta niyang nilamon ng sistema. Ganito ang ating magiging eksena. Napakaswerte ko habang ikaw napakamalas mo. Dahil unang tungtong mo sa entablado, ito na agad ang wakas mo. Parang nagbukas ka ng libro, tapos ending na agad. Yung matali mo ako dito, alam kong hiniling mo na rin kay God. Pero diyan ka nagkamali. Ipaparanas ko sa'yo kung paano ang kamatayan humagupit. Hindi ka sa langit napunta. Sa, la- sa impyerno ka napalapit. Sa impyerno ka napalapit. At unang tapak ko dito sa liga, ikaw agad ang binigay sa akin unang pagkain. Kaya gagawin ko kung ano ang tinuro sa akin na matuto kang kumain, kung ano ang nakahain. At tanaw mo na ba ang pagkapanalo? Pwes, bubulag, bu, pwes bubulagin kita. Para sa mahimbing mong pagtulog, bigla akong dumating at bubulabugin kita. At bubulabugin kita. Wala na akong awang pumaslang. Parang nangyari doon sa Mama sa Panot, Maguindanao. Hahatiin ko sa tatlo ang iyong katawan parang Luzon, Visayas, Mindanao. Hahatiin ko sa kat uh, ihahatiin ko sa tatlo ang iyong katawan para Luzon, Visayas at Mindanao. Makapag-react, wagas. Kung ayaw mo makinig, pwede ka nang lumabas. Parang Luzon, Visayas, parang Luzon at parang Luzon, Visayas.
Tahimik lang!
Parang Luzon, Visayas, Mindanao. At bakit ang dami kong pwedeng makalaban? Bakit yung tinapat nyo sa akin si Bouncer? Tingnan nyo naman, sobrang payat ng katawan. Hindi siya pwedeng maging bouncer.
Tapos sasabihin mo gusto mo maging dancer, gago, wag na, konting panot na lang pagkakamalang ka na nilang may cancer. Ganyan yung mga linya, ganyan yung mga linyang, ganyan yung mga linya simple, simple bumitaw pero di pangit pakinggan. Eh ikaw kapag bumitaw ka masakit na sa tenga, ang pangit mo patingnan. Sinimplihan ko na nga lang yung laban, di na ako masyadong nag-abala. Masyadong mahina ka na lang talaga ako sa simpleng pag-agos ko, ikaw ay nagpadala. Ang gusto kong sabihin, ang gusto kong sabihin, huwag kasi puro forma. Dapat gamitan mo rin ng utak. Kahit ano ang yung piling tigas, madali lang kitang matumba kahit sa akin simpleng pagtulak. Kahit simpleng pagtulak. Kaya ngayon ay tagulan na. Kaya binigyan na rin kita ng payong kapatid. Binigyan na rin kita ng payong kapatid. Ako na, sobrang bait kong kaibigan, ako napapatay sa'yo. At sa libingan mo, ako pa, mag, ako pa maghahatid. At walang baho ang pwedeng matakpan kapag ako ang nagpasingaw. Tandaan mo lagi, Bounce, mas malakas pa rin ang bulong kaysa sa sigaw. At manalo matalo, masaya na ako dito. Hindi ako nagjo-joke. Hindi ako nagjo-joke. At manalo matalo, masaya na ako dito. Masaya na ako dito. Hindi ako nagjo-joke. At least pinatunayan ko pa rin hanggang sa matapos kahit madalas akong mag-joke.
Time! Pangalawa na natin ng gabi, kung nag-enjoy kayo doon, Pampanga, mag-ingay muna tayo. Judges, judges, lapit na lang.
Sa, where's the post? Asan yung post, men?
Judges! Sige, tuloy mo na. Hindi, wait lang.
Saan yung post ba? Ito. I don't know eh. Pero ayaw eh. Tuloy-tuloy pa rin.
Yaman na, yaman na. Mamaya na.
Edit na lang.
Bounce, si Bounce. Yun, pangalawang laban ng gabi.
Game.
Jap versus Bounce. Ang boto ng Orado, five zero para kay Bounce.
Leader best work.
Judges.
Ah, Harold, Danger Zone. Bounce versus Jap. Ang boto ko, Bounce. Presence, punchlines.
Ah, paging, paging.
Bounce.
Yo, Prosecutor M L A, Arma Letra, Firing Squad, Locus Delicti, bale binoto ko si Bounce.
Ano si paring Mary, nandiyan na ba?
Kasi kada, kada rounds may ano siya, may tumatatak siyang punches eh.
Para diretso na tayo sa pangatlo nating laban.
Lalo na yung basta na kada round, tapos may rebuts din siya ginagawa, rebuttals din siya ginagawa. Tapos, yun, si Bounce. All three lang.
Yo, Rated R, Rodrigo Lo, binoto ko si Bounce. Kitang-kita naman sa bitaw, stage presence, Bounce.
Uh, Mox one, uh, Vision United Clothing, uh, binoto ko si Bounce. Kitang-kita naman.
Men, paano yung stop to? Paano yung stop to, men?
Mary!
Okay na.
Mary, paano stop? Paano stop?
Ano ba yun? Ang hirap. Ano na ano yun?